Ano tawag sa isda na to pa?
Bilong-bilong.
Ah, bilong-bilong. Kaya pala you belong with me. Yeah!
Sa Bisaya, tawag niya bilong.
ah, sabi...
Is the same.
Sarap na luto mo.
Yo, yo, yo.
Mas nakakaganang magluto kapag nagluluto tayo ng masaya at may pagmamahal. Eh, pinagluluto ko ang aking mga mahal. <laughs> Hi guys! Samahan niyo kami, magluto kami ngayon ng dinner. So, ang plano ko ngayon, ang ulam namin dahil nagkikrave ako, eh, mag-uulam tayo ng munggo. Ayan, pinakuluan ko na yung munggo kanina pa. So, malambot na malambot na siya. So, special munggo to kasi haluan natin ng kalabasa. Meron din siyang okra. At haluan natin ng kangkong. At meron ding chicharon para malasa at masarap. At saka, bumili din si Papa ng isda. Ano tawag sa isda na to pa?
Bilong-bilong.
Ah, bilong-bilong. Kaya pala you belong with me. Yeah!
Sa Bisaya, tawag niya bilong.
ah, sa Bisaya ka pala. Kaya pala ito, bilong-bilong. Yan no. Masarap to guys kasi nakain na namin to noon. Ganito lang siya parang manipis pero kapag prinito na medyo hindi lang masyado, masyadong tosta, malaman. Ayan. So tara, samahan niyo kami. Laglag ako.
This is outside playground.
Unahin mo muna tong ano, lamas.
Alin?
Mag-isa na ako.
Yun, luto tayo ngayon ng ating hapunan. Siyempre, para masarap daw. Habang nagluluto, hindi habang yung isa ay hindi nag antay.
Mas masarap kumain, mas masarap yung hapunan kapag collaborative work.
Kaya pagtulungan na natin to para makakain kaagad tayo ng ating hapunan.
Ayun. Kasi gutom na kami.
Kasi kararating ko lang kasi galing sa tambay eh.
Ah? Galing siyang trabaho.
Karating ko lang, nagtatambay kasi ako sa labas eh. Karating ko lang din, kaya kailangan ko ng tulungan si Mrs.
Nice.
So hindi ko naman siya natulungan maglaba ngayon kasi nagtambay ako sa labas eh. Siyempre, alam niyo, nakakatambay sa labas. Mahirap kumita.
Meron pala kami dito yung chicken skin. So, para hindi masayang nung ano pa to, New Year. Ayan, naka-froze lang sa ref eh. Sasama natin siya sahog. Para
Ano yun, akin na yun. May lagay. Ako na mag-iwan ito.
Sige, iwan. Ito.
Muna, at saka kamatis kasi ito na yun. Kami munggo kami ngayon kasi nagki-crave na kami ng gulay. So, medyo mura yung munggo, 20 pesos lang yung pinili ko. Tapos may mga excess na gulay dito sa ref, tapos dinagdagan ko na lang, ayan. Tapos, may isda kami. Sobrang sarap nito, ulam Pinoy talaga. Saka syempre, dinamihan ko na kasi pag may sobra dahil may pasok na bukas, ito na rin yung umagahan natin. Di ba pa, tipid tips?
Tama. At dahil dyan, dito na ako nakakain sa kanya yung munggo. Bakit kangkong? Ito, oh. Kangkong eh.
Wala nang ampalaya. Kaya yan na yung sarap yan.
Dito nakakita na munggo na kangkong. Tapos may kalabasa pa. Grabe.
Ayan, gisa na tayo. Eh, magkano lang naman to? Sampu. Tapos yung okra, limang piso.
Uy.
Tapos ito, sampu. Oh.
oh no.
Papa, yung sibuyas.
Okay lang yan. Go!
Go!
Grabe. Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah.
Yeah! Pa, halika dito, tikman mo muna. Kung sakto na ba yung lasa?
Kaya, isa pa.
Gusto mo may laman?
Oh.
Daddy, one mama.
Tikman mo na.
Wala na.
Maybe it can be tonight. Cause baby, I don't wanna fight.
Ba naman dito?
Daddy, doo doo.
Kasi mas masarap ako kaysa dito sa niluluto ko.
Daddy, doo doo.
Ah?
Doo doo nob. Doo doo.
Ano, masarap? Masarap ba?
Sarap ha? Sarap. Sobrang sarap. Tingin mo kay Ila.
Mmm. La, tikman mo la.
Sarap. mm. Sarap guys, oh. Kaya haloy mo haloy.
Ayan o. Wow.
Fresh na fresh.
Level up na munggo. O, si Ella naman daw, si Ella, si Ella.
Sabi, sarap. Diba?
Yum.
Yan. Diba? Nakaka-enjoy pag magluto ng ganito. Sobra. Yummy?
Yummy?
Ha?
I-approve.
Approve? Wow.
Siyempre, mas nakakaganang magluto kapag nagluluto tayo ng masaya at may pagmamahal. Eh, pinagluluto ko ang aking mga mahal.
At ayan, oh.
Laro.
Ayan, ang makulit kong dalaga.
Siya yung tagahugas.
Mm-mm. Mm. Ayan, oh.
O, you clean up that one, you clean up.
It's eating time! So, before that, let's pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Lord God, bless us this food which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord, for the food. Kain na na. Yummy, yummy munggo. Solve ang bahaw. Bahaw yung kanin kasi maraming nasayang kayo ng umaga at hindi naubos.
Tumigop sa ba?
Sigop sabaw.
Grabe.
Tapos, ito na yung isda.
Sulit na sulit to ma.
Bilong-bilong.
You belong to me.
Parang kulang sa'yo yung isang, isang panaksa na ta. Enough na. Lalagyan ko na lang yan. Di kami magkukutsara guys kasi magano kami kikinamay.
Magkikinamay tayo.
Lalagyan
Mm, yummy
Tapos sauce.
natin ng sabaw. At pakita mo yung suka.
leaf.
Yummy suka. Sarap pa pa.
Sarap, sulit.
Hmm, di ba? Sabi mo bakit?
Sulit ba? Sulit.
Sabi mo bakit ano?
Mm, mm. How is the thing?
Sarap na luto mo.
Sounds with star was in a poo
Maupo ko.
Sarap.
Sarap.
<laughs>
Sarap ng suka.
What?
Yan lang. Salamat sa panonood. Kain muna kami guys. Kayo din po. Enjoy your meal.